Ayan po, magandang magandang araw mga reaction by. Ito po, no, sabay-sabay po natin panoorin, no, ang mga balita patungkol kay General Torre. Ayan. So si General Torre, kilala niyo po ba? Ayan. At saka si DILG Jonvic Remulla. Nagbangayan po. Ayan. Ayan. Nagpatutsada si General Torre. Ayan po, ayon sa balita ni General Viewpoint, no? So ito na po, yung hindi pa pala naka subscribe sa ating munting channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. Ayan. So i-like niyo na rin po at i-share. Yan po, no? So maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe sa ating munting channel. Sana huwag po kayong magsawa. So ito na po, ipasok na po natin si General, no?
Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ng MDTV channel. Pahayag ito ni General Nicolas Torre. Batikos niya, pagpuna niya sa ginawa ni Secretary Jonvic Remulla, yung mga kulungan ng mga kawatan sa flood control. <laughs> Ang gagandang mga kulungan. May special treatment. Oh, mabuti na lang, nagsalita si General Torre. Ito ang sabi niya, dapat yung mga makukulong na dawit sa flood control, ikulong yan sa normal jail. Nagtaka lang ako, bakit proud pa ata si Secretary Jonvic Remulla na inilabas sa publiko tapos at nagawa na ang magiging kulungan ng mga ito. <laughs> Ngayon lang ata ako nakakita ng akusado na hindi pa man formal na nakukulong, pinagawan mo na ng special jail. Napakaswerte naman nila. Para saan? <laughs> Salamat po, General Torre.
Comment lang po natin ito, no? Tama, sa tingin niyo po, ayan. Diyan pa lang ata tumama si General Torre. <laughs> Di ba? So, paano nangyari yan? Isipin mo, samantalang ang mga paaralan na isang taunan nakaraan, eh, nakagawa pa lang ng 22 classroom out of 1,700 Eh samantalang itong nangyari sa mga flood control anomaly, eh magdadalawang buwan pa lang o 3 buwan. Eh ba't meron na ngayong magagandang selda para sa mga magiging akusado? Magaling talaga ang ating mga namumuno sa ating bansa, no? Isipin mo <laughs> nangyari yan. Samantalang yung mga eskwelahan noon pa isang taon na ba, di ba? Eh ngayon wala. Nga nga na po si Angara, samantalang si Angara, siya rin po eh. Kaya sinisisi rin po siya ng mga taong bayan, no? Paano hindi sisisihin? Eh alam naman pala yung nangyayari, eh ba't hindi niya inaksyonan? Sabihin ba namang inuna pa yung flood control? Hugas kamay din eh, no? Parang si presidente, no? Pares po naghuhugas kamay. Anong masasabi niyo po dyan, mga ka-reaction by? Anyway po ha, yung hindi pa pala nakasubscribe sa ating channel, isang subscribe lang po, masaya na tayo. Ito po.
You're talking sense. But it does not remove yung hindi magandang ginawa mo sa aming Tatay Digong.
Tama.
Galit kami doon. <laughs> Galit na galit sa inyong pagkidnap sa aming Tatay Digong. At sige, tanggapin na lang namin. There will always be a day of reckoning. But dito sa issue ng flood control, sa issue ng kulungan, eh, ako rin nagtataka. Inunahan eh. Parang, para ipalabas na seryoso sila. <laughs> Seryoso. Tapos, ganon din ang sabi ni Mayor Magalong eh. Dapat, pag may makulong, doon sa mga ordinary jail, hindi sa mga special. <laughs> Para lang nagbabakasyon kung ganun kaganda ang kulungan. Para ba walang normal na presong makakitang special treatment sila? Alam nyo, yan ang iisipin ng taong bayan. Biruin mo, ninakawan na ang gobyerno, libo-libong mga tao ang hindi lang libo-libo, milyones. Yang, kasi hindi lang flood control ang dinali nila eh. Pati farm to market road, dinali. Pati, ano ito, classrooms. Grabe. Oh, sino ba yung nagsabi? Si Congressman Leviste. Halos walang kickback dyan sa classroom.
Eh doon sa flood control, ayun marami. Kaya sabi ni Secretary Angara, nawili sila sa flood control. Ginawang second priority o last priority ang classroom. O di kawawa ang ating mga kabataan. Anong klaseng administrasyon ito na yung mga previous administration, Aquino and Duterte, DepEd ang nagpapatayo ng mga classroom kaya maraming napapatayo noon. Pagdating ng Marcos Jr. administration, eh binigay lahat sa DPWH. Oh, yan ba yung the best president we have in the world? Anong klaseng management? Anong klaseng leadership? Tapos, pinagmayabang pa niya sa kanyang SONA, 22,000 classrooms nang na-open. Gagawa pa tayo ng 40,000 classrooms at the end of my term. Tapos, 22 lang ang natapos. <laughs> Yan ang tatak Marcos Jr., tatak bagong lipunan. Oh, balik tayo dito. Libo-libo lang kasi sabi niya naapektuhan eh. Ninakawan ng gobyerno, libo-libong mga tao ang nagdurusa dahil sa baha. Madami rin ang nasawi. Tapos, yung mga gumawa nito, bibigyan mo ng komportableng kulungan. Pag sama-samahin mo pa sila sa isang selda, abay, happy-happy yan. <laughs> Ang dapat dyan, ikulong nyo sa normal na jail. Nagawa nating pagawan ng kulungan ng maiyan yung mga nagdurusa sa baha at nawalan ng tirahan, hindi natin mabigyan ng relokasyon at pabahay. Medyo galit na rin <laughs> siguro ito. Salamat, General Torre, sir, sa iyong malasakit sa mga nabahaan. <laughs> I don't know kay Secretary Jonvic Remulla kung may malasakit ba siya sa mga nabahaan. Kasi inuuna niyang patayuan ng magagandang kulungan ang mga kawatan. I don't know. Anong masasabi mo, Auntie Claire? Be? Bakit magandang kulungan ang hinanda para sa mga kawatan? Ano yon? Eh, ganyan ang presidente natin. Mapagmahal sa lahat. <laughs> Mapagmahal.
Ano yan? Executive privilege po yun. <laughs> General, executive privilege niya eh. Pribilehiyo ng mga mayayamang tao na politisyan at mga kontraktor at mga ano yan, mga DPWH na officer, no secretary. <laughs> Executive privilege yan. Parang sa mga ano lang yan, yung mga ang tawag doon, yung mga kung nagpapa-check up ka sa lahat ng yung kalusugan, parang executive ano lang, check up. Oo, parang ganun, di ba?
Yan, ang sarap ng buhay ng mga makukulong. Eh di magpapakulong na yan, sigurado. At aamin ng mga yan. <laughs> Yun. Anyway, ituloy po natin.
Daman-dama niya ang <laughs> pagdaramhati ng mga kawatan. Kaya dahil sa pagmamahal ng presidente, pinagawa niya ng magandang kulungan. That's the best president we ever had. <laughs> Hindi ko na maisip anong idadahilan ni Auntie Claire bakit magandang kulungan na hinanda para sa mga kawatan. <laughs> Ay, nako. <laughs> Magbasa nga tayo sa mga comments. <coughs> Kay Yana. Siyempre, pag sila makulong, hayahay ang buhay nila, kakapal ng mga mukha. Tess David. Tama ka, General Torre. Ngayon kita na walang nangyari dyan sa flood control kundi pagtakpan ng pagtakpan lahat ng mga pangyayaring korupsyon. Yung ngang anak niya na nahuli sa adiktos, kahit ang daming ebidensya na pawalang sala, eh yan pa kayang, ay nako. Neliden W. Senior. Tama, doon sa ordinaryong kulungan ipasok ang mga korap. Yung nagnakaw ng 1,000 kulong agad sa ordinaryong kulungan. Tapos sila bilyon-bilyon ang nakuha sa gobyerno sa komportableng kulungan. Roland Sales, di pa sila nakukulong ay mga VIP na ang datingan. Dapat sa lugar na bahain, ikulong sila para matuto silang magdasal na huwag sana umulan para di bumaha. Buwisit na lipunan ng mayan. Ulitin ko, ako biktima ako ng baha. Lumaki ako sa isang bayan, isang barangay na nasa tabi kami ng napakalaking ilog, yung Amburayan River. Eh, basta tuwing ting bagyo, nandyan na yan, baha. That was during the time na wala pa kaming dike. Kaya lang nung dumating na yung dike, ligtas na kami. Napakatibay ang dike sa aming lugar noong mga panahong iyon. Hindi katulad na ngayon na guni-guni o kaya substandard na lang. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Napakalaking tulong nyo sa ating mga tribong Talaandig sa Bukidnon dahil
So yan po, narinig nyo si General. Ayan po, nagpapasalamat po sa kanyang munting channel. At ako rin po, nagpapasalamat sa inyo. At maraming maraming salamat po sa lahat nating mga viewers. So maraming maraming salamat sa lahat din ng mga subscriber. Sana yung hindi pa nakapag-subscribe, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Ayan po, God bless po lahat sa inyo.